Alright, mga kabugok. Ayan, so itong ating malunggay. 'Di ba? Napaka-bloom ng mga dahon niya. Ayan, tinanim namin siya 2 months ago. Ngayon mapapakinabangan. So ngayon, makapapakinabangan na natin. Try na natin yung dahon niya. Halo natin sa noodle soup. It's a chicken noodle soup. A chicken noodle soup. Ito. Ay, kawawa naman. Ay. Yun. Yun, mga Repa Pips. So, dito lang tayo sa medyo, ayan. Huwag daw kalbon, sabi ni Mother. Yung medyo may bali, kuha na natin. And last one. Alright. Okay, guys. Punta na tayo sa kitchen.
Kasi matagal na kaming pasyente dito. Okay? Lalaki siya.
Ma.
Ngayon, siyempre namomonitor namin ang kanyang mga blood test dahil
Hi! <laughs> Tikman na natin malunggay natin. <laughs> Oh, that is our beautiful mother.
nagiging malapit na rin kami sa kanya. Naging kaibigan din namin.
Habol din natin sa ating bunso na kumakain ng breakfast din.
Ngayon si doktor, nagbigay ng
Yun. At ayan na nga, nagpakulo na ako ng tubig kanina. Saan yung takip na ito? Baka may mahulog na ano. Hulog na <laughs> butiki. Yeah. So guys, balikan namin kayo after 1 minute. Ay, 2 minutes. Ayan nga, nahugasan na natin ating malunggay leaves. Ngayon, maghihimay na tayo. Himayin na natin, guys. So, hinugasan natin to sa running water kanina. Okay, tapos na nga tayo maghimay. Ito na ang ating output. Ayan. At ang gagamitin nating noodles sa kanya is chicken noodles. Lucky me, baka naman. At ayun guys, kumukulo na nga. Papakuluan na po natin. At ayun na nga, pinapakuluan na ang ating noodles hanggang sa mag-simmer muna siya at maluto yung noodles. Okay, then, siyempre, lagyan din natin siya ng 2 eggs.
Tapos, halo-haloin lang natin para hindi masyadong magbuo-buo. Okay guys, ganito rin itsura niya pag may egg. Ngayon, medyo okay na yung noodles. So, put na natin ang ating malunggay. At ito na nga. Okay. At ayun guys, takpan lang natin ng ilang minuto, mga 1 to 2, ay 1 minute. At tsara, yan na nga guys, ang ating chicken noodle soup with malunggay. Tikman na po natin. At ayan, titikman na ni Mama.